Good morning, mga brods. Nandito tayo ngayon sa bangka. Tignan natin yung bangka natin kung may tubig. Yan o. Linisan natin. Yan. Tignan natin dito sa dagat, ang lakas pa rin. Lakas pa rin ang habagat. Yan o. Hoy! Lunod naman ang imong motor. Nalunod naman. Ang lakas ng habagat, lunod na yung bangka isa. Ha? Yun, nagsiro ng kwan. Baruto. Ha? Adyo. Base. Hay. Oh, lunod na yung bangka ng isa nating ano na, boss?
Ya.
Na?
Yan ang bangka. Ay, ang makina ito sa balay.
Lakas pa rin ang habagat. Pamana kami na isang adlaw kag. Sa kwan? Budya. Dako kag harvest.
Buhay.
Hoy.
May pila ka kilo mo?
Ako daw mga 7 ka kilo.
Ang iba?
Kay Munmun ay 11.
Ano, dako.
Kay Mundoy ay daw 8.
Kay ano, kay
Kay ang dako kita kay Gian daw siguro daw mga 12 ba yato?
Motor ni Monmon?
Oo.
Saan ka?
Kag ang Martes.
Ano? Hindi lang Martes, oh?
Oo. Oo. Kalma dito, lipot mo sa to dito. Pagpakari lang mga kwan.
Ano yan, makusog, oh?
Kusog ka na, ano, mga kwan.
Kaya
Sina pa naman ding, nagpamana sinda kagabi?
Ha?
Nagpamana na dito.
Dito na?
Oo.
Ay, kadamo.
Naku, kadamo na, boy. Nag-ano ka?
Wala ko na ng motor ko, oh.
Hay.
Ay, ito na ito sa lawod, oh.
Ginuyod mo lang.
Ay, di malimutan kay nagakon pang katapwak pang pagduko ko, iyog nga hagon na. Huy, ang pustiso ko.
<laughs> Iya ka na nangipon.
Iyog nga hagon na.
Yan, lakas pa rin.
Ang makina na, ang makina ka.
Sa ano?
Sa bayay. Bakyan ko nga ito ng karburador pag
Lakas pa rin ang hangin, oh. Malakas pa rin. Nagat na. Alas 11?
Ha?
Alas 11. Di, oh. Ay, sa kwan?
Ayan o, mga bangka sa garahe. Kay malakas. Tayo makadaan dito. Ano lang tayo? Bangka natin, oh. Sa garahe. Ito, nandito sa bangka natin. Linisan na natin. May tubig. Hirap talaga, mga bro, pag walang taga-video. Maka-focus. Yan. Yan. Sunod na paglaot. Ready na ulit. Pagkalma nito. Taob pa. Malakas pa talaga. Malakas pa sa tabing dagat. Hey, mga bro, <laughs> hanggang dito na lang. Shout out sa ating mga sumusuporta dyan. Shout out sa inyo. Ingat lagi, mga brods, sa walang sawang suporta. God bless.